Ubusin mo na ng isda.
Kamay.
Paano naman kayo mamaya pag magkarya kami?
Opo. Oy, kain muna tayo mga karabas. Gutom na eh. Magapain pa tayo mamaya. Ito po ang ulam namin mga karabas, oh. Ano na po to, yung banahan na po.
Brasuhan na eh.
Pinirito pong banahan. Yung red grouper.
Ay, ito yung isa, no?
Pagdating sa
Tama na.
Ano din po to? Red grouper din po to mga karabas. Kailangan maliit lang.
Lawi siya.
Ay, lawi.
Nay.
Lawi pala, lawihan.
Oh, lapad oh.
Tinga.
Aroy, laki. Aroy. Laki na. Oh.
Dati yan, wala pa, no?
Nipis. Dati, nipis dati, nipis.
Ah, ngayon, akala mo yung, yung baka bang naturo yung may ano sa likod, no?
Duro.
May turo-turo.
Oh,
Drama na.
Drama na.
ba't mo? Tino mo, Noy. Oh, lapo, lapo. Isa. Dalawa't kalahati, Noy. Dati dalawa lang yan eh.
Jokes nga.
Ipis nga eh. Ang, ang mapping niya.
Ay, grabe ah.
Wag wag mo na yung mapping mo na.
Sinira.
Ito, likod mo na.
Ay, likod mo na.
Sinira mo naman mga anong kagwapo-gwapong tao, sirain nyo eh.
Isa.
Anong ganyan?
Dalawa. Dati, ano yan? Dalawa lang.
Hindi.
Ah, so...
Yung sukatan mo yan, walang katotohanan. Kumuha ka ng pulgadira.
Grabe.
Ang lapad siya kayo yung taas.
Grabe.
Tama na yung tanggalin natin.
Ginagawa mo ano.
Ay, tanggalin na.
Ikaw, salamin ang palit.
Hello? Oo.
Ito masarap kilawin.
Oh, hindi magkuha ka na dyan.
Ilawan natin ka? Ha?
Ilaw?
Oo.
Ilaw na po.
Oh, masarap yan eh.
Kung gusto mo, kumuha ka.
Kumuha ka dyan.
Ayun na sa'yo.
Oo. Ito naman ito.
Hindi na wala pa nakain.
Gatos naman.
Biglang bukid.
Dalaga.
Sulig.
Lagang bukid.
Yan ang tatawag kap na rosas, di ba?
Ano tayo pawin, no?
Oh.
Kapawin.
Rosas na walang bango.
Yan na. Yan po, karabas yung gaputian.
Puputian.
Ano, silalim.
Ayun.
Oh, oh, ano, ano, tatlo. Dos.
Dalawa lang.
Dalawa.
Ano, karabas.
Tatlo, tatlo, tatlo.
Uy, hindi tanggala.
May sabit, may sabit.
Huwag mo muna hilahin.
Eh. Arya dyan, Arya. Isa. Dalawa. Uh, tatlo nga. Ano to? Ito.
Gasang.
Tatlo. Ay, hindi pala yun, isda.
Okay. Karabas.
Ayun.
Nyok!
Mga karabas, ah...
Ay. Ito, kay Badoy na tapos na napainan.
Uh, natatapos na po yung yung kainan.
Ayan. Punta naman dito sa kabilang pisngi kay Badoy. Punta dito sa walang pain. Punta sa kanyang muka. Yan si Badoy. <laughs>
Sarap mga karabas.
Finish, karabas.
Kaya po.
Finish line. Ay, yung natira pa?
Finish na.
Ay, finish na rin.
Oh, isang kitang naman.
Ano, gilid na gilid tol.
Gilid, pagtagas-tagas. Ganito, sa may kabila ano doon,
As, as sa'yo? Pati nga, ano tira?
Tapos na to.
Ano, isang kawil na lang kay ano pra?
Ilalim mo yung mama yan.
Kay
Minsan nga to dito.
Edmond.
Paano ka sa ko ano dyan?
Ayawan ko na, sir.
Ano ka Nison? Ayan ang pampuno ng budiga.
Pang... Pang ano?
Edison.
Pang ano to mga karabas?
Abang ano yan?
Ay, kalipad niya sabi na dyan.
Panglas na...
Bunot?
Panglas na diskarte ito.
Oh, gusto mo doon?
Mukhang mat nalinis yan. Na ano na mga pagpain?
Pain, malangsa. Ay, ang tabang mon.
Anong taban mo?
Kunti lang yan ah.
Oo.
Doon sa ano. Po, pauwi na rin tayo. Oh. Tipid ka ba tubig? <laughs>
Yung bag ko doon.
Ha?
Yung pagkubasa. Bag ko basa.
Wala, dito lang ako nagbaldi, oh.
Bag ko basa. Ang gilid. Basa nga.
Ay kanina? Pag ano?
Daan, daan. Dapat pala ipoksan yan, oh.
Ito.
Yung gilid na yan, oh.
Ah, yun doon, paunahan.
Oo, gilid.
Kaya sinagdan sa kabila, dyan? Saan saan?
Kailangan pala gipok siya pala. Yan o, sa dyan o, sa ito.
Kaya pala yan sa ano dyan, oh.
Eh?
Ito pa ganyan.
Ano ba itong mga ano to?
Kailangan pala ipok siya, no?
Oo, oh, dyan.
No? Brother, no?
Ay na, ano bon? Nalinisan ni ni Bon yung ano? Yung ging sinsayad sa kaging katas ng pain.
Suka.
Eh, yung kasi ang nasildan niya eh.
Ha?
Parang yan
Eh, nasa na nga ito, eh.
Ano?
O yan na karabas. Area na.
Area na po kami. Takbo kami doon sa unahan.
Taasan. Oh. Hindi na yan. Yung ano namin mga karabas. Ito, kuya. Ito, mga bandila.
Dali namin.
Palusot.
Bagay, maliwanag man.
Ito, maliwanag Sa akin. Patayin mo sa'yo. Ah, kada mga ilang kawil pala kay Dison.
Ah,
Lalagay pabigat.
ah, singkwenta kawil.
Pabigat.
Pabigat.
Ah.
Para magsayad lahat.
Oh, daming mga pangulong yan mga karabas yan. Mga lansa yan. Yun. Yun mga karabas si si Bade. Yun ang ilaw-ilaw. Yan ang bato. At laser. Baliktad. Oh, baliktad. Ito, yan. Baliktad na mga karabas. Oops.
Balik na doon.
Baliktad na. Di ba natapos na rin? Kinain na?
Oh, ito nakasayad.
Edison? Ha?
Oh, ano?
Sabi?
Ito nakasayad. Ito nakasayad, kinain na.
Konti na lang mga karabas.
Nalaglag yan kayo na eh. Nalaglag yan kaya na yan, kaya
Karabas. Tapos na riyan eh kay Edison ng kitang.
na tapos ang tutok niya.
Yan mga Harabas. Patak na kami ng kitang ni Kedison. Ah, shoutout nga pala yan kay Ma'am May Fernando ng taga Maynila. Ma'am, magandang gabi sa inyo dyan. At sa lahat ng aming viewers. Ano yan?
Uy, lupo.
Lupo yan. Bro.
Lapo-lapo. Manuking.
Barak. Oh.
Kita ito. Tama na yan, ano yung pa mo?
Okay. Ito mo lang. Oh. Sana lang. Yan.
Tang pusa.
Yan. Ha?
Matang pusa.
Tapusa. Kasinggat eh, kaya mata pusa. <laughs> Yan Dison.
Ha?
Kasinggat ang mata.
<laughs> Tapos kaya, basta kanya. Kasinggat ang mata.
Ayan. Dagdarag.
Dalag-darag. Ganting.
Tapon.
Tapon ay matinik.
Barak.
Barak. Kung sa ano, so kung sa ano to sa sa ano yon?
Meaning to say.
Meaning to say?
<laughs> Hindi, sa Bisaya, dagdarag.
Bisaya. Oo.
Meaning to say, barak barak.
Uh, barak.
<laughs> O ano yung gagulong-gulong?
Oh, manuking.
Kanuping lapad. Ay, ubos ang memory nito, Kadison.
Ha?
Ubos. Ay, ay, ah, purdawi oh.
Ha?
Purdawi, oh, saglit lang oh, tambak na.
Ay.
Oh, tatlong kilo na kagad.
Sa punta sa doon.
Ay, bilhin na tayo sa Palawan ng memory nito. <laughs>
Hindi po siya mauna sa ano, dapat pantay lang para di magayad yung nylon. Sa bato.
Hmm. Palag-palag pa.
Pinuping. Yang ma
Hmm.
kailangan
Yan. Saging-saging.
pangaraw.
Na?
Pangaraw.
Ito. Tigri man.
Kind of is this?
Ha?
What kind of is this?
<laughs> Naka-English ka kasi sila. Hindi, isda na uri yan eh. Kailangan sabi mong karning manok yan.
Eh, ng klaseng isda.
Oo. Oh, yun kanupay.
Yan.
Yeah. Lapan.
Kanuping lapan. Ito sa Bisaya, kanuping lapan.
<laughs> Oh. Guni-guni mo lang yun. Oh. Ano naman siya? Kanuping pala nag... Oh. Oh, good size no, Edison? Oh, ano yun? Nagupukan man.
Ah.
Oh. Ano kaya? <laughs> Ano kaya yun? Igat? Baka naglaban kay Badoy.
You know, badoy, ano badoy?
Ayun oh. Hindi kasi makita dito eh. Ng kamera. You know, yung...
Baka ikat sundaw, gipokpok niya sa bato. To seryo.
Yun. Barakuda.
Meaning to say.
Barakuda. Uh. Ah, masarap daingin. Hmm. Malamayo.
To silyo.
Ano yung kap? Bato man.
Sabi yan. Ah, wow. Wow.
Ano yan? <laughs> Malaki pang bukakas katawan.
Taka man yun.
Okay. Nauna na po ang bangka. Kailangan pantasya.
Ayun, barak. Sarap isigang.
Madilaw-dilaw ang sabaw.
Padilaw-dilawan sabaw. Hmm? Harabas oh. Masarap yan. Oh, magaluto kami maya ni ni Uncle Edison. Hmm. Yan, hari ng isda.
Hari ng lip.
Buslit.
Ito ko
<laughs> Oh. <laughs>
Wow, barak-barak.
Ano mo
Barak. Okay.
Yan, ang kanuping babae. Oh, kanuping babae. Pulang labi eh.
Ikan.
Ayan.
Okay.
Ah, babae din. May lipstick eh, no?
Lipstick.
Ah. Ayun.
Luping maliit. Natin, kay nanauna ng nylon. Delikado.
Ay, lalaki yan. May timan labi, panigarilyo. Na marbles pula. <laughs> Ay, eh, huwag ka rin siya ng isa. Ayan. Oh, ah, babae.
Oh, babae.
Map.
Lipstick eh.
Oh. Papatay mo na kan dyan. Yan. Galihi pa lang yan, oh. Kan dyan, oh. Yan. To, yun, oh. Tago na. Ayan.
Lipstick.
Biscuit. <laughs> Tari. Tapon. Ayun naman, oh. Edison. Oh.
Matampusa.
Pati nga. Ayan, oh. Ay, yan palang matang pusa.
Pag ginawa mo yung gas, anong mat...
Hmm. Ayan, babae din.
Babae.
Balat po lang labi, babae yan. Ayan.
Abante.
Abante. <laughs>
Abante na.
Ayan, isda ka, Edison.
Pangaraw.
Ano?
Pangaraw.
Pangaraw.
Oo. Baka matamaan yung ano. Nylon sa... Up, ilawan mo na, nay.
Ni.
Baka matamaan yung nylon silisi.
Dito ako, dito.
Mano yan? Igurin ko lang. Igurin ko.
Ha?
Igurin ko lang muna. Delikado yan, baka maghigpit.
Agos, mapihit. Mapihit ang agos.
Ha?
Mapihit ang agos, papatong na.
<laughs> Gabertek. Ayan ka sa lalaki.
Ah, payat yan.
Lalaki payat eh, no? <laughs> Sagad sa bisyo. <laughs> Ayan, babae.
Bay, matabay.
Taba oh.
Magandang, magandang body niya, oh.
Ay. Matakaw sa beer yan, malakad yan eh. Beer ang hinainom yan eh. Ayan.
Ay, payat yan.
Payat. Ay, tapon. Oh.
Eh, bilaw, bilaw.
Dagat.
Laga.
Hmm. Oh, dami pa isda, nalagutan. Ang laki. Lagot kilisan.
Laga.
May dami. Hmm. Oo. Kalaki oh. Ang pa kidison oh. Ang bahura dito kay Dison, ma ano sa protina no.
Oo.
Halos matatabang isda eh. Lapad. Hmm?
Dami sila makain.
Na?
Dami sila makain.
Dami no? Wala na.